What's up sa inyo mga idol? Nandito na naman tayo sa ating videos. Another voice over vlog muna tayo kasi di natin nakabit yung ano natin, yung mic natin dito sa helmet kasi nakamount din yung camera natin dito sa mismong motor. So ngayon guys, meron tayong biglaang ride. Naimbitahan tayo. Ano lang, quick na tambike lang dito sa may Dunkin' sa may Timog. Pero kikitain muna natin yung kasama natin doon sa may Autopro dito sa may Kamias. Okay, andito na tayo agad sa may Autopro. Antayin lang natin yung kasama natin. Ang kasama pala natin guys, si ReechPotato. Kung kilala niyo yun, isa siyang YouTuber. Tsaka tawag dito, ang content niya sa mga kotse, pero nagmamotor din siya. So inaya niya tayo mag-tambike lang din saglit kasi bago yung motor niya, makikita niyo kung ano yung motor niya, malupit yun guys. Hilig din talaga siya sa mga kotse. In fact, yun nga talaga yung pinaka-content niya, mga cars. Pero tulad natin, nahihilig din siya sa pagmumotor ngayon. So sakto, nag-aya siya ng quick na tambike ngayon. So sama tayo. Ano lang, chill lang naman. Okay guys, andito na si Papi ReechPotato. Nakita niyo yung motor niya guys. Hayabusa yan. <laughs> 1300cc, o diba? <laughs> Putang lupit. Ganito na lang isipin nyo guys. Isipin nyo yung engine ng motor niya, mas malaki pa sa displacement ng ibang sasakyan. <laughs> No? Isipin mo na lang yung engine ng, for example, Vios, pero nakalagay sa motor. O diba? Isipin mo yung power to weight ratio nun. Isipin mo yung engine ng Vios, di ko alam may 1.3 ba yun? Basta something like that. Pero sobrang bigat naman ng kotse, di ba? Compare mo naman dun sa weight ng motor. O di ba? <laughs> Walang tawag dito, walang gentleman's agreement dyan sa Hayabusa. Fun fact nga pala guys, yung gentleman's agreement, yun yung yung nag-agree yung mga manufacturer dati na hindi lalagpas ng certain amount of speed yung isang motor ba yun? Parang ganun. Kasi <laughs> itong Hayabusa kasi, sobrang bilis niyan. Parang lumagpas ng 300 kilometers per hour yung speed niyan. <laughs> Tapos, syempre, yung ibang manufacturer parang sabi, uy, wag naman, chill lang kayo, parang ganun. So, nagkaroon sila ng tinatawag na gentleman's agreement na yung mga bikes is hindi dapat lumagpas sa ganitong amount of power or speed. So, yun. Ewan ko kung tama yung pinagsasabi ko, research nyo na lang guys, pero yun yung pagkakaalala ko sa gentleman's agreement. Tsaka guys, ito pag nakakita ka ng Hayabusa sa kalye, talagang mapapatingin ka eh. Kasi bihira ka lang makakita sa kalye nito. Talagang sobrang rare, di ba? Tsaka ano siya, 1,300, actually 1,340cc, if correct me if I'm wrong. Basta <laughs> ganun, sobrang laki, tsaka sobrang lakas niyan boy. Isipin mo, yung motor natin 450cc, 451. Kung kulang pa yung dalawa eh.
Almost times 3 yung ano, yung displacement ng motor niya sa motor natin eh. <laughs> 'Di ba? Tsaka pag ewan ko pag sinakyan ko yun, feeling ko itatapon lang ako eh. <laughs> Hindi ko kakayanin yung ganyang kalakas na motor. Pero ano, depende naman yan sa pag-handle mo. Pero syempre ako, grabe, takot ako sa ganyan. <laughs> Parang hindi ko kakayanin. Pag nag-aano nga ako eh, pag nag-e-express ako, parang pag 100, mga 100 kilometers per hour, nalulula na ako eh. <laughs> Di ba? Paano pa kaya yan? Isipin mo. Although hindi mo naman magagawa dito yun, 300 kilometers per hour yung speed mo. Grabe yun. Diyos ko Lord. <laughs> Dahil ano yun? Ewan ko lang kung hindi ka matikitan doon. Pero ayoko na mag-talk. <laughs> Anyway, ayun guys. Tawag dito, on the way na tayo dito sa may Dunkin' sa may Timog. Ayan. So, saktong tambike lang naman. Kwentuhan, ayan. So, kita-kits lang doon. Ayan, so parking muna kami dito sa may Dunkin'. Ayan, tingnan niyo yung Hayabusa ni Papi ReechPotato. O, diba? <laughs> Lupit. Tsaka boy, ang init niya nung tumabi siya sa akin dyan. Ramdam ko yung init ng bike niya eh. <laughs> Grabe. Eh, 1,300cc ba naman eh. Pero syempre, di ba? Kunta, no? Ang haba ng wheelbase. Eh, talagang pang diretsuhan eh. Oh, solid oh. Muntik ka pa matumba. Oh, ang galing. Okay guys, medyo nanganak yung <laughs> ano natin, lakad natin ngayon. So napagdesisyonan namin na lilipat kami sa may Petron Marilao, sa may NLEX. Tsaka dumating pala yung isa pa natin kasama, si Zian. Isa nating tropa din yan. Ang gamit naman niyang motor is Honda na CB650R. So ito, nagpapaload lang kami sa aming mga RFID, tapos babounce na rin kami. Tsaka ito nga, medyo kung napapansin nyo, medyo kumikidlat-kidlat eh. <laughs> Pero bahala na kung abutan ng ulan, eh di ano, ligo sa ulan. Basta ano lang tayo, safe riding lang tayo. Tsaka gusto rin ni Papi ReechPotato na medyo, syempre, mapa-stretch-stretch yung kanyang motor. Ito mga idol, binabaybayan namin yung kahabaan ng EDSA. Yun lang talaga yung inaalala namin kasi baka umulan nga. Eh, kumikidlat-kidlat pa nga eh. Kung makikita nyo. O, di ba? <laughs> Pero no choice na eh. Talagang ano, gusto din naman namin din ba mag medyo lumayo para at least man lang ma-enjoy namin yung pagra-ride. Kasi dun sa may Dunkin, saglit lang, parang mga 10 minutes andun na kami. Yun lang, sana pinagdadasal lang namin na hindi talaga tumuloy yung ulan. Pero ano naman, chill lang. Kung umulan, edi ligo. Yun talaga. <laughs> Part yun ng pagmumotor. So, biyahe lang kami guys. Tawag dito, nauna na si Papi ReechPotato. <laughs> Wala eh, ang bilis nun. Pero si Zian, yung isa natin kasama, nasa likod ko ata dyan. Alam ko nasa likod ko pa siya dyan eh. Alalay lang yun eh. Yung naka CB650R.
Okay guys, dito na tayo sa may pa-entrance ng NLEX. Ito si Zian yan, yung naka CB650R. Mukha lang mabilis guys kasi naka ano tayo, 360 camera. Yung POV kasi ng 360 camera kasi di ba medyo stretch siya. Kaya akala mo ano yan, medyo mabilis. Pero ano lang yan, legal speed yan. <laughs> Pero ito nga guys, medyo nararamdaman namin na medyo umaambon-ambon na ata dito. Yan, tsaka medyo basa na nga yung kalye dyan. Kaya yan, medyo dahan-dahan lang tayo. Mahirap na maaksidente. Ito na guys, nakalagpas na kami ng toll. Pero ayan, medyo basa nga lang yung ano, kalsada. Oh, ano ba, kumikidlat-kidlat pa. <laughs> Good luck! Pero yun nga, basa nga yung kalye kaya medyo nag-aalangan din ako sa ano, ano lang, ingat-ingat lang. Tsaka <laughs> naka dark visor, naka smoke visor pa pala ako kaya sobrang ano, wala akong masyado makita sa daan. Tapos syempre pag yung mga kaharap ko, may nakakasabay na kotse, syempre yung anggi nung basang kalye, syempre may tumatalsik na ano, na tubig. Yan, nahahamugan yung lens ko, eh smoke lens pa, tas na ano ng tubig, nahahamugan pa. Wala akong masyado makita. Pero okay lang naman, ano lang tayo, chill lang, chill ride lang naman tayo. <laughs> Sina Rich ata dito, nauna na. Pero alam naman na sa may Petron kami magkikita-kita, kaya doon na lang din kami, ano, doon na lang magmi-meet up. So yun guys, biyahe lang muna din. Okay mga papi, andito na tayo sa may, ewan ko, kakalagpas lang ata to ng Meycauayan. Pero ayan si Zian, yung naka Honda CB650R. Ayan. So pinauna ko na siya kasi yun nga, minsan kasi mas gusto ko na nasa likod lang ako. Para syempre kunwari medyo mabagal yung pacing ko, hindi ko maano sila, hindi ko sila mabibitin. Para at least kahit papaano, kunwari gusto nila medyo mabilis yung pacing nila, okay lang kasi nasa likod naman tayo eh. Tapos syempre pwede naman tayong ano, kumbaga kita-kits na lang dun sa may pinaka meet up point. Para syempre 'di ba, hindi ko maano yung gusto nilang pacing. Para if ever na gusto natin na chill lang tayo sa likod, ayan, dito chill lang tayo. Tsaka ito pala guys, ano, buti tuyo yung kalsada dito sa may bandang pa-north na. At least kahit papaano komportable ako sa ano, sa pagra-ride kasi syempre yun nga, tuyo yung kalye. Tsaka ano, medyo ano kasi pag basa yung kalye, yun nga, wala akong masyado makita kasi yung anggi nga ng tubig. At least kahit papaano dito tuyo yung kalye, di ba? Medyo okay yung visibility natin dun sa dinadaanan natin. So ayun, alam ko malapit na to sa may ano, pa Petron na rin ata to, mga 10 minutes na lang ata o less than pa. Pero yun nga, nauna na sila. So hahabol na lang tayo dun sa may pinakatambayan natin. Okay, touchdown Petron Marilao. O, di ba? Ganun lang, ang bilis lang. Tsaka buti guys, hindi umuulan dito mismo sa may Petron. Para at least kahit papaano makakatambay tayo sa labas, di ba? Chill lang tayo.
Ayan. So, si Papi Rich andun na ata <laughs> sa, nagkakape na ata sa Petron Marilao, ay <laughs> sa Starbucks. <laughs> Bilis kasi. Char. Anyway, ayun. So, hanap lang din ng parking. Ito guys, meron pala dito na ano, Ducati na Panigale V4. <laughs> Tignan niyo yung rider guys. Ang bata pa, parang <laughs> 20 years old lang ata yan. Sana all, di ba? Sana all 20 years old naka Ducati. Ah, di ba? Ayan, inuusog ko lang kasi hindi kasya sa Zian. Pero si Papi Rich ata doon ata dumaan sa may likod. Kaya ano, tawag dito na ano tawag, ayan, ayan na pala siya. Ayan oh. Diba? Doon nga siya dumaan sa may likod. So yun nga guys, tatambay muna kami, kakape lang saglit, tapos yun lang, chill lang. Buti na lang talaga hindi umuulan dito. So, kita-kits mamaya-maya guys, tambay lang kami. Itong si Rich yan, pinapark niya na yung kanyang Hayabusa. Diba ang lapad din, no? Tsaka ang haba. Ito Ducati Panigale na V4. Ito guys, itong Panigale kasi medyo nagka-minor na problem, na dead bat ata siya, na low bat. So hindi siya ma-start. So ayan, sinacharge na nila. Alam ko may dala silang ano, charger nung battery niya. So ayan nga guys, napa-start na nila. Grabe, ang ingay din eh, no? Malakas din nung ano eh, tunog eh. <laughs> Talagang pang ano eh, pang balagbagan eh. At ayun nga guys, mag-ride out na rin kami, uuwi na rin kami dyan. Medyo natagalan lang din kami dito kasi ano nga, ang lakas ng ulan dun sa may ano, dun sa uuwian namin, kaya nagpalipas muna kami ng oras dito. Ayan, magpapagas na ako dito kasi yun nga, tawag dito, one bar na lang ata ako dyan. So just to be sure, papagas lang tayo. Malapit lang naman yung biyahe pero para sigurado, 'di ba? Papagas na tayo. Dito naman tayo sa Petron na eh. So ayun nga guys, dito ko na rin tatapusin yung video. Pauwi na rin kami dyan. Ayan, so dito sa left side, yan si ReechPotato. Dito sa kanan, yan si Zian. So again guys, thank you sa panonood. Pag hindi pa kayo subscribe, subscribe na kayo. Tsaka comment din kung may mga suggestions pa kayo. So kita-kits sa next vlog guys. Ingat kayo and ride safe palagi.